Magandang araw po sa inyo lahat. Ito nga po pala ang aming plaza. Ito po ay bayan ng Sariaya. Ito po. Ito po pala ang munisipyo po. Abala, punta ikaw doon, dali. Ito nga po pala ang dalawang render. Ayan. Yung makikita niyo po, nakapuyo. Sakay ka doon. Ito po ang aming plaza. Oh, ayan. Upo ka dyan, dali. Ayan po ang aking anak, siya po ang model po ngayon. Please share naman po sa video at pakilike po. Kung gusto niyo nga po pala na umorder sa Lazada o sa Shopee, pakiclick lang po mamaya ang description po. Ayan po ang aking anak, nakasakay po siya. Ito po ang bayan po ng Sariaya. Ito po yung munisipyo po. Ayan, may ilaw po talaga.
Tatay! Papatilos ako!
Ah, bilata na! Ito po yung mga Christmas light po. Ayan. Punta natin, dali! Ayun, doon! Ayan, pupunta po muna ang anak. Dali, punta na ikaw dyan. Pupunta na po kami dyan sa ano po, plaza. Ayan pa.
Wow! Ang ganda! Yay! Yay! Tatawid tayo!
Ito po ang plaza po ng bayan ng Sariaya.
Tawid na tayo!
Saglit lang. Ayan. Merry Christmas nga po pala sa inyo lahat. Happy New Year. Parito. Ito po, ipapasok po muna ang ano ko dito. O, doon, dali, dito. Ito po. Maganda po sa pagka po gabi kasi po marami po mga ilaw. Pasya na po tayo. Pasya na. Naka-live lang kami. Please share naman po at like. At subscribe na rin po sa AMS Agribusiness po. Ito na po. Papasok na po kami sa tunnel. Makikita niyo po iba't ibang uri po ng mga ilaw.
Asan yung bata na yun? Ito nga po pala ang bantayog ni Dr. Jose Rizal. Abila, dito na, dali! Dito muna! Dito po. Napansin niyo po. Dito! Abila! Ito po ang aming pong plaza. Huwag ka makipaglaro! Iwanan kita, tingnan mo. Ito po ang Christmas tree. Ngayon lang po kami nakapunta po ngayong gabi. Kasi hindi po maulan.
Ate, isa pa ako.
Tayo na. Alis na tayo.
Isa pa.
Ito nga po pala mga tanim po dito ay nara. Matagal na po yan. Bahala ka, iwanan kita. O, doon ka muna, dali, punta doon. Model muna kita. Ayan po, kung marinig niyo po, kumakampana po. Ayan. Ito po ang aming plaza. Napakataas po nitong star na to. Ganito po bawat taon po dito sa aming bayan. Yan po si Dr. Jose Rizal. Kung mapapansin niyo po, gaganyan po siya. Ito po ay tinatag po ang bantayog ni Dr. Jose Rizal, December 13, 1927. Pasya lang po muna. Ito po sa pong Christmas tree.
Ate, maglalaro ako.
Yan po, Christmas tree din po ito. Iwanan kita, tingnan mo.
Ito ko pa nga pasyal din eh.
Ito po yung mga star. Tingnan mong gabi na. Ako'y nagla-live lang. Yan, star po yan. Marami po dito mga star. Yung pong iba, recycle po.
Tata, ito ko doon.
Nara pa rin po ito.
Tata, ito ko doon.
Ito po ang mga street food po.
Ate, bili mo ang sabon. Dali.
Di ba sa akin bawal humingi? Wala tayong pera. Isa nga po, kay cotton candy.
Ang kulay? Pink?
Kuha na nga isa, habila. Magkano po?
20.
20 na pala ngayon. Thank you po.
Salamat.
20 na po ang cotton candy. Isa. Isa na.
Ate, pahawak nito. Ate, mo.
Oh, kainin mo na. Ito po ang aking plaza. Ito po ay bayan ng Sariaya po. Ang bayan po ng Sariaya ay bali po 42 barangay po. Anim lamang po ang poblasyon at halos lahat po ay puro barangay na po at rural. Ang bayan ng Sariaya po ay agricultural. Ito po, mapansin niyo po, napakaganda po. Ayan. Yung pong iba ay wala na pong ilaw. Ayan. Nagpapatay buhay po pala. Pero kalimitan po wala na po talagang ilaw. Dahil sa tagal na po. Puro ang puno po dito ay nara po. Oy! Ah, dalaga na! Anong grade mo na, Layli?
Grade 9, di nyo na ako tanda.
Tanda pa. Ang laki ah. Grade 10 ka na pala. Yan po, dati ko pong estudyante.
Malaki na oh.
Oo. Oy, Layli, kita ka dito. Nakalive ako sa ano, YouTube.
Hi. Ano pangalan niya?
AMS Backyard Animal. Magandang gabi.
Day!
Mga estudyante ko po yun.
Day! Day! Bili mo yan!
Bawal ang lobo. Hindi pagkain. Kaya po pala si Kuya, nagtitinda po ng lobo. Abila!
Ah!
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Tatay, papasyal mo muna ako din oh, di pa ka napasyal.
Dahil sakay ka doon. Ito po, sakay lang po ang anak ko. Ito po ay kalesa. Dali, punta na dyan. Oh, dali. Kaway ikaw, dali. Naka ano tayo, video. Hindi picture. Kasi nakalive tayo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Advance po, Merry Christmas. Ito po ang aking anak na si Avila. Please, subscribe naman po, share at like. Yan po. Dali, kain na. Bilis sa kain. Iyan po, kumakain lang po ang anak ko ng cotton candy. Bilis!
Ano ko nito eh?
Pagka may umano dyan, ikaw alis na. Sige, kain na po. Kain na. Ay, sige. Dali, ano pa sila? O, nakaya. Bilis! May nag-aantay, hindi lang ikaw. Magandang gabi po sa inyo lahat. Shout out nga po pala sa mga subscriber ko po. Bilis! Dali, ang dami nag-aantay, oh. Kain na po. Ito po ang bayan po Nazare. Ito nga po pala yung plaza. Kung mapapansin niyo po, simple lang po talaga ang aming pong munisipyo. Ayan. Yan nga po pala ang aming pong simbahan. Ayan. Yan po, logo po.
Di dami lubo.
Merry Christmas po, magandang gabi po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Shout out po pala sa inyo lahat, sa aking po mga subid na subscriber. Umabot na po tayo ng 5,517 po. Maraming maraming po salamat. Magandang buhay po.
Tatay, tatay. Oy!